Okay, galing round doon sa round number 2. Okay. Set up defensa. Okay. One shot by Sam Mabutoy. Hataki, Joshua Gurapo. Relax lang. Okay, Joshua Gurapo. And he's over hand. <coughs> Yan. Yes. Yan ang tinuro ni Coach Ano eh. Coach Julius Ah, Pake, sigura po. Nice. Pero ay magpatalo ni Mabudol. Dokot mo ba, Do -do. Timing lang, timing, timing. Huwag ka manggigil gigil. Relax lang. Good, relax. Baba. Good. Relax lang, Lods. Boxer one, relax. Sit up lang. Tulas, tulas yun. Tulos. Oil Relax ka lang. Relax. Kuha ka na magandang titsyempo. Good. Nice. ang katawan. Great. Relax ka. Pukos. Huwag ka tumingin siripiri. Pukos ka. Sit up. Kuha ka na magandang tukot. Relax. Relax. Good. Dukot sa baba! Uh, nice! Uh, good! The round number one. Dukot. Timing ko sa baba. Okay, round, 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 two. round number two. Kaya ka na magulo. ulo. Right. Number two po, gasilin mo. Good. Pag kumubir, alam mo na yun eh. Round number two. ang pinapakita ng bata ni Coach Julius. Nice! Ano? Relax lang! Relax lang! Okay, hey! rapid! Potsurus, yung ano Kapit, Lapit na kayo, Potsurus, lapit na kayo Relax, lads Badi-badi, body, body, ah Relax, relax lang Relax lang, relax Dikit na ng konti Lads ano? Sabi ko, pag-cumover, ano yan, di ba? Sayo yan, pag-cumover Sa'yo yan. Good. Lapit ka ng konti. Huwag masyadong react lang. Good. Good. In step lang. Wala yun. Sige. Lapit ka ng konti. Sarado lang. Good. Good. Lapit mong konti, lords. Sit up. Sit up. Tusok ka. Tusok. Good. Good. Damihan mo yung jab. Damihan mo yung jab. Nice. Pushing yun. Good lang yun. Kaya lang. Sit up lang. Relax. Sit up. Good. Nice. Good. Relax. Relax. Relax focus. Kana naman. Kaliwa yun. Kana naman. Good. And the ground number one. Or number two. Okay. Relax pa rin. Relax. Relax Depensa. Good. Good. Relax Depensa. Relax lang. Good. Yun. Kaliwa bit Kumuha ka ng timing sa kaliwa. Kaliwa. One minute pa, Lods. One minute. Malay. Masyadong malapit. Good. Sa baba ka muna. Ops, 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 ops. Pusing. Relax ka lang, Lods. Abangan mo yun. Salubong kami na straight. Relax. Depensa. Relax lang. Huwag kang galaw ng galaw. Yan. Lipo ka. Dukot saka sa kaliwa. Sa kaliwa. Kaya mong palurin niyan, Lods. Kaliwa! Kaliwain mo! Dipinsa! Lods, bitawan mo. Hanapin mo yung liber. Hanapin mo yung liber. Hanapin mo yung liber. Pagod yan. Liber! Hanapin mo yung liber. Hanapin mo yung liber. Lods. Kaya mo yan. Hanapin mo, hanapin mo. Si relax lang. Relax lang. Relax. Hanapin. Yun na. Yun na. na. Isa pa. Isa pang pa ganun, Lods. Yan! Nice. Isa pang ganon. Isa pang ganon. Lord, isa pang ganon. Gasilin mo, gasilin mo ulit. Gasilin mo na. Good. Gasil. Nice. Isang gasil pa. Oh, gasilin mo na. Pagod na yun. Isipin mo yung whole bag. Whole Double knockdown, mga lods. Gasel, kaliwa kanan. 10 seconds, Gulod. 10 seconds. Gaselin mau. Nice. Relax. End of the ball. fight.